Oh, idol, oh. Medyo marumi na rin yung piston ko. Overall muna mga idol. Ganda ito kasi malinisan na ng panibago. At simulang nakuha ko to, tuloy-tuloy mga idol. Kaya mas mainam na lang ito. Palit na natin ng mga pyesa na kailangan. Ayan mga black, oh. Black. Medyo marumi na rin. Ito yung ano, oh, cylinder head. Yung pag nagpapatune up ka, nandyan. Wala pang gasgas na, no?
Wala. Sunog.
Gusto ko lang malaman kung saan talaga yung lumalagatik. At kamontol tayo mga idol. Housing clutch. Yan mga kinakapitan ng lining. Pero hindi pa sira. Pwede ba linisan to, idol?
Linisin na lang na, oy.
Ha?
Ana, linisin na lang na.
Linisan lang?
Na, mangguro ka dito.
Oo.
Sunog naman ko na.
Oh, dalhin ko na lang. Bukas na lang na dalhin.
Oo.
Kasi hindi na natin mabuto ngayon, hapon na eh. Stator ko mga idol, para ng ata. Dahil sa lublob ng baha, lagi na lang may baha. Ayan ang nangyayari. Wow! Ang dami na pala yung ano nito. Pero bilib pa rin ako mga idol ah. Malakas pa rin humatak. Kuryente. Hindi pala sa battery yun ano. Dito na pala no. Laki-laki yung gagastusin natin, yung stator oh. Sunog. Ayan. Sobra ang itim na. Kaya pala ang kuryente paputol-putol. Ini yung kung ano, connecting rod. Ito yung connecting rod mga idol. Isa rin to na pag once na may kalog na, huwag talaga gawin na hayaan lang na.
Na, live na. Oy. Live. Let's go.